Hello mga kaibigan at kumusta po kayo? Welcome pong muli sa aking YouTube channel para sa panibagong video. Today's episode ay magpapakain kami sa mga alagang inahin at sa mga ibang gawain dito. Samahan niyo muna kami sa pagpapakain sa aming mga buntis na inahin pati ang barako. Makikita din po ninyo na ang pinapakain po namin ay mixed feeds na darak at commercial feeds at kangkong bilang alternatibong pagkain sa kanila. Enjoy lang po sa panunood. Ito na po ang daily routine namin araw-araw lalo na sa umaga. Maliban sa pagpapakain ay pinaliliguan, maglilinis ng kulungan at iba pang mga gawain. Pasensya po sa ingay dahil gusto na nilang kumain. Kung mapapansin ay inuna muna ang isang bundle na kangkong, nahugasan na rin po namin bago ibigay, pagkatapos ay yung mix na darak at gestating feeds at ilang tabo tubig. Depende sa inahin, ang iba ay hindi muna agad kakainin ng mga dahon, hinihintay ang mixed feeds pero mauubos lang din nila lahat yan. Naglalagay din po kami ng sisical powder na one teaspoon isang beses sa isang araw para may added nutrients. Magkakaiba po ang dami ng mixed feeds na binibigay, depende po sa stage ng pinagbubuntis nila. Halimbawa ang less than one month ay nasa one point five kilograms bawat araw hahatiin sa tatlong kainan at kung one month to two months na ay nasa two kilograms more or less. Increase naman kapag nasa three months na. Katulad ng dalawang alaga na magkatabi. Maliit ang isa dahil unang pagbubuntis pa lang at nasa three months na, ang isa ay less than two months ang pinagbubuntis at second parity. Magkaiba po ang dami ng feeds nila, mas marami ang sa maliit kumpara sa malaking inahin. Sa ngayon ay darak ng mais ang hinalo namin sa gestating feeds dahil nagkakaubusan na kasi ng darak ng palay sa aming probinsya. Normally darak ng palay ang hinahalo namin dahil mas mura kumpara sa mais.
Para naman sa kanya ay isang kilogram na ang mixed feeds dahil nagbawas na galing one point five kilograms kada rasyon. Nasa one hundred three days na kasi ang pinagbubuntis at mababawasan pa ang rasyon kapag malapit ng manganak. Pagsapit naman ng ika one hundred seven days na pagbubuntis ay magpapalit na ng feed sa lactating, mixed feeding pa rin. Ang barako naman ay iinuunang kainin ang darak pero mamaya ay uubusin naman lahat yan. Wala munang commercial feeds dahil medyo tumaba na siya, gusto kasi namin na maintain lang ang katawan niya kaya dagdag bawas sa pakain kung tataba o papayat. Siya po ang unang manganak at nasa eleven days na lang ang expected date. Medyo excited na rin kami sa mga bagong piglets sa awa ng Diyos. Kinain na niya ang mga dahon dahil ubos na ang darak. Magpapaligo na at maglilinis ng kulungan. Ang pagpapaligo ay ginagawa namin tatlong beses sa isang araw at depende na rin sa panahon.
Nagtira siya ng konting pagkain, mamaya ay babalikan niya yan. Hindi na kasi nakakatagal na nakatayo dahil siguro mabigat na ang kanyang tiyan. Nagpapahinga na rin ang pinakamaingay sa lahat, ubos din lahat ang pagkain niya. Simot din dito sa kanya. Magpapausok na rin para pantaboy sa mga lamok. Magpapahinga na sila. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video at sana ay nagustuhan. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at happy farming po mga kaibigan.